So good day sa inyo, mauutak!
Ngayong
Ngayong araw, habang pauwi ay may pumukaw ng paningin ko.
ano yun?
Nakita ko lang naman si tatay na may bitbit na malaking bagay at nalapitan ko nga ay nalaman ko na naglalako pala siya ng lumpiang sariwa.
Tapos,
Tapos mauutak, yung bitbit pala ni tatay ay ayun pala mismo yung nagsisilbing cart ng mga paninda niya. Siya nga pala si Tatay Nardo at 30 years na siya naglalako ng lumpiang sariwa at inumpisahan niya ito nung nasa Maynila pa lang siya.
nice! Wow!
Grabe, nakakabilib si tatay kasi sa edad na 51 years old ay kinakaya niya pa magbuhat at maglakad na malayo para maubos yung paninda niya.
Simula
Mula 3:30 nga ng hapon ay nag-uumpisa na daw siya maglako at nung makita nga namin siya ay pasado alas 8 na at pauwi na din siya ng mga oras na yan.
solid
Solid at nagustuhan ko itong tinitinda ni tatay kasi for only 10 pesos ay meron ka ng lumpiang sariwa. Mas pinasarap siya ng sauce at nung asukal na may mani at may nilalagay din si tatay na pampaanghang.
mas safe
Hindi talaga ako nakain ng gulay, mauutak, pero ano pang hinihintay nyo? Ala eh, tikman na natin to!
And guys, tikman natin yung specialty ni tatay. 10 piso lang to guys ha. Solid to. Titikman natin. Lumpiang sariwa. Sarap.
Saka mainit pa, no?
Mainit pa, tapos may anghang to tayo, no? Sarap, mahilig ako sa maanghang, alam niyo yan guys. Tapos yung sauce, solid. Di ako nakain ng gulay guys ha, pero nagustuhan ko to.
Pwede ka magpa-refill dyan, tol. Ng sauce. Di ba tayo pwede tayo?
Ayun, no? Tatlo na lang guys eh, buti umabot na tayo. Double thumbs up, may tama pang cut. Tay, ilang years ka na naggaganyan, tay?
30 years.
30 years? Hanggang ngayon, no? Tibay ni tatay ah. Simula anong oras ka nagbebenta, tay?
3:30, minsan alas 4.
Tanghapon?
Hapon.
Tapos anong oras pa lang, oh?
8:30.
8:30, ubos na.
Nagsimula, Area D, Amalia, tapos Karasigma.
Ah, Karsigma.
Hanggang doon lang.
Eh, ang mga gamit mo, tay, ikaw lang gumawa niyan mismo?
Ako lang, ako mismo.
Galing ah. Anong gulay yung ginagamit mo? Ang sarap ah.
Lettuce, repolyo, singkamas, carrot, tsaka ubod.
The best tay, the best na lumpiang sariwa na natikman ko. Salamat tay ah. Thank you po.
At yun na nga guys, sobrang solid ni tatay, talaga nakaka-inspire yung kwento niya.
sa
Saludo sa mga ganitong tao na kahit gaano kahirap ang buhay, gumagawa ng paraan para mairaos ang araw-araw.
salute
So paano mauutak? Hanggang dito na lang din siguro. Kapag nakita nyo si tatay o napadaan siya sa inyo ay bilihan nyo na din siya.
sa
Solid at masarap talaga yung lumpiang sariwa ni tatay. Bye-bye!
Mr.
Mautak once again, sending love, peace, pew pew pew!